Din siya.
<laughs> Ready po.
Dahil mong alam eh, ha?
Wait lang, wait lang.
O, bata ka, di ba? Tiisin mo yan, ha?
Ano ba? Dapat nagbibigay ka ng support.
Suportado si Nadine Samonte ng kanyang asawa sa desisyon niyang magpahikaw muli. Sa video na ibinahagi ng aktres, makikita siyang tila kinakabahan habang hinahanda ng piercer ang kanyang tainga. Bagaman halatang natatakot si Nadine sa karayom, makikita rin ang kanyang determinasyon na ituloy ang proseso. Sa kabila ng kaba, matagumpay niyang tiniis ang kirot para sa kagustuhan niyang madagdagan pa ang kanyang mga hikaw. Kitang-kita rin sa video ang pagsuporta ng kanyang asawa, na naroon upang palakasin ang loob ni Nadine.
Ano ko, nag- nanlalamig ako.
<laughs> We can do the helix.
Mauna mo na yung ibabaw?
Oo, we can do that first para alam niyo na yung pain. Very quick lang talaga siya as long as walang movement yung head. Kasi yung iba, mm, baka tumabingi siya.
Paano pag gumanon? Ay, naku!
Mm, so don't move po talaga.
Oh my gulay, kailangan ko ng ano.
Hindi naman, hindi naman nag-screen.
Okay, I'll put a marking lang very quick kung saan fit yung jewelry na napili natin earlier. There.
<laughs>
<laughs> Can I dala ko?
Okay, sige.
Nanlalamig ako, promise!
Ah, clean lang natin siya.
<laughs> Sa dami na injections na nakuha ko, no? Kinakabahan ako dito.
Super quick lang po ito. Like this one lang po. And then it won't go all the way through. Part lang sa kanya. Ready na po.
Wait lang, hinga muna ako.
Sure, sure.
<laughs>
<laughs> Sige, tago ko muna siya.
Wait lang, ah, wait lang.
Go lang po.
<laughs> Oh, oh, Dad, dito muna. Support ka naman, oh.
<laughs>
<laughs> Kinakabahan din siya.
Ready po.
Dahil mong alam eh, ha?
Wait lang, wait lang. <laughs>
O, bata ka, di ba? Tiisin mo yan, ha?
Ano ba? Dapat nagbibigay ka ng support. Pampaganda to, pampaganda to. <laughs> Ate Emma, pag na-video mo, huwag mo nang video yung mukha ko.
You can close your eyes.
<laughs> Video mo na yung pagtusok, ha? <laughs> Okay.
Ready?
Okay, wait lang. Mm. Mm. Injection lang siya. Parang gano'n.
Yes.
Okay.
Mm-mm.
Daddy, huwag ka na lumabas-pasok!
Bakit? Away mo ako?
<laughs> I'll position lang the needle para sure tayo na hindi siya tabingi.
Tell him.
And then I'll count once na na-position ko na siya. One, two, three. So that's it.
Pwede gumalaw?
Yeah.
Daddy!
Oh.
Dito na!
Tapos na?
Yeah!
Wala sakit?
Maglalagay na lang po ng jewelry. Wipe ko lang po ah.
Ah, masakit siya, pero tolerable.
Tolerable.
Wow, ang bilis.
Mm-mm, yan na yun siya.
Mas ma- mas matagal pa yung kaba ko. <laughs>
<laughs>
Bakit may ano? Ba't may nak...
Wag ka, wag ka, wag ka, wag ka, gaga. Wag ka, wag ka! Wait lang! <laughs> Daddy!
Ano ba yan? Eh?
I'll insert na lang po. Quick lang po tayo. Yeah, one, two, three.
Oh, meron akong earring doon.
<laughs>
<laughs>
May tiny lang.
Oy.
Okay. Mas felt or no?
Ah, mas, mas, for me, mas masakit the yung taas, upper.
Upper. Ah, nice, nice.
Hmm, cute naman.
Cute, cute.
<laughs> Hindi ako medyo mabago gumalaw. Oh. Cute naman nun.